Goblins. Ang mga nilalang na ito ay madali lang talunin kung sila ay nag-iisa. Pero humihirap dahil ang mga ito ay mahilig umatake ng sama-sama. Kahit hindi sila gaanong matalino, nakakagawa pa rin sila ng mga simpleng strategies para matalo ang kalaban. Agad na nagpakawala si Kang Taesan ng palaso na may paralyzing effect. Tinamaan naman ito ang isa sa mga papasugod na goblins. Tinarget ni Kang kaagad ang long range sa grupo ng mga goblins para hindi na niya ito maging sakit sa ulo. Nagawa namang salagin ng isa sa mga ito ang mga palaso ni Kang gamit ang kanyang kamay pero hindi niya alam na may paralyzing effect ito, tulad ng goblin na may pana, hindi na rin siya nakagalaw. Tanging ang goblin lang na may kalasag ang nakaabante papunta kay Kang. Bumawi siya ng atake kay Kang pero madali itong nasalag ng ating bida. Puno naman ng kumpiyansa si Kang lalo na't mas malaki ang kalasag niya. Gamit ang advantage niyang ito pati na rin ang lamang niya sa stats, nagawa niyang pahalikin sa lupa ang goblin gamit ang kanyang malaking kalasag. Nang matapos niyang talunin ang grupong ito ng mga goblins, may sumunod na kaagad. Umatake sa kanya ang dalawa pang goblins at ang isa dito ay may hawak na longsword. Kinuha ng sandatang ito ang atensyon ni Kang. Nilabas naman niya ang Staff of Flame para ipanlaban sa dalawang goblin na papasugod sa kanya. Nagcast siya ng fireball at napuno ng apoy ang silid na pinasukan niya. Gamit na ngayon ni Kang Taesan ang longsword na nakuha niya sa goblin. Tinatawag itong Rusty Sword at meron itong plus two attack power. Kinuha din ni Kang ang maliit na kalasag ng goblin dahil mas babagay ito sa longsword. Tinatawag itong wooden shield at meron itong plus three sa defense. Mas madali itong gamitin kumpara sa tower shield pero madali lang itong masira. Pumasok si Kang sa isang silid na nababalot ng pulang usok. Namangha siya nang makita niya ang Altar of Rakiratas. Sinabi naman ng sistema na umangat ang ilan sa kanyang stats dahil siya ang unang nakatuklas nito. Ang mga gods sa loob ng labyrinth ay may iba't ibang personalidad. Meron dito na papabor sa iyo o lagi kang pag-iinitan. Meron ding gods na apihin ka o kakaawaan ka. Pero kadalasan sa mga gods na ito, ang turing sa mga adventures sa loob ng labyrinth ay mga laruan. Si Rakiratas ang god of death. Ramdam ni Kang ang madilim at mabigat na presensya ng silid na pinasok niya. Ang Altar of Rakiratas ay ginawa ng mga sumasamba sa kanya at sa lugar na ito ay malaki ang impluwensya ni Rakiratas. Naalala ni Kang na kinwento sa kanya ni Lee na nang makita niya ang lugar na ito, dali-dali siyang tumakbo papalayo sa takot.
Naramdaman ni Kang ang kapangyarihan ni Rakiratas. May lumabas naman na status window na nagsasabing mayroon siyang subquest. Nais ni Rakiratas na subukan ang lakas ni Kang. Mayroong ganimbalang nakaabang sa oras na maipasa niya ito. Hindi naman natatakot si Kang at tinanggap na ang hamon. Sa gitna ng pulang usok ay may nabuong imahe. Lumabas ang isang nakakatakot na knight. Ang knight na ito ay tapat na naglilingkod kay Rakiratas. Masusing pinag-aralan ni Kang Taesan ang kalaban sa kanyang harapan, gayunpaman ay wala siyang makitang puwang sa depensa nito. Nagsimula nang umatake ang knight kay Kang. Bukod sa malakas ay mabilis din itong kumilos. Inatake niya si Kang Taesan at kahit nagawa niyang masalag ang atake nito, nakadamage pa rin ito kay Kang. Nang makita ni Kang na nadamage siya kahit nasalag niya ito, itinago na niya ang hawak niyang kalasag at nilabas ang isa pang espada. Ngayon ay naka-dual swords na si Kang. Sumugod na siya papunta sa knight. Nagkaharap na ang dalawang mandirigma at nagpang-abot na ang kanilang mga espada. Ramdam ni Kang ang tigas ng kalaban niyang ito kaya't bago pa man masira ang kanyang espada, iniba na niya ang kanyang pag-atake. Sa magkaibang direksyon niya inatake ang dalawang espada. Ganun pa man, nanatiling hindi natitinag ang kalaban niya. Naramdaman ni Kang na malayo ang agwat ng kanilang lakas at hindi siya tatagal kung lalabanan niya ito ng harapan. Kaya't umatras muna siya at umisip ng panibagong strategy. Sinubukan niyang takbuhan ang knight at hinabol naman siya nito. Mas mabilis siyang kumilos dito kaya't nang bigla siyang bumalik, nakakuha siya ng opening sa depensa ng kanyang kalaban. Inatake niya ito at ginamit niya ang advantage niya sa pagkakaroon ng dalawang espada. Sa pag-atake niya, naiwan ang isang espada niyang nakakagalaw ng malaya. Itinarak niya ito sa tagiliran ng knight. Pero nang susubukan na niya itong hugutin, hindi na niya magawa. Hindi naman siya tumigil sa pag-atake at sinuntok niya ang dibdib nito. At dahil sa Iraq weapon art, parehas ang nagagawang damage ng espada at kamao niya. Patuloy niyang pinagsusuntok ang knight. Hindi naman ito makabawi dahil masyadong malapit si Kang sa kanya. Tinablan na ang knight sa ginawang mga pag-atake ni Kang. Alam ni Kang na hindi ganito ang gustong laban ni Rakiratas, pero wala na siyang magagawa at kailangan niyang manalo sa kahit anong paraan. Bigla na lang siyang nagulat nang biglang mag-iba ang kilos ng mga aura na bumabalot dito. Pakiwari nagkaroon ng bagong lakas ang knight na kalaban niya. Ngayon ay maghaharap ulit si Kang at ang mas pinalakas na Rakiratas servant. Nararamdaman na ni Kang Taesan Ang malaking pinagbago ng kanyang kalaban. Hinugot ng Knight ang espada ni Kang Taesan na nakabaon sa kanyang katawan. Parang di man lang nito ininda ang damage na natamo niya mula sa ating bida. Hinagis niya pabalik kay Kang ang espada nito para masimulan na nila ulit ang kanilang laban. Nararamdaman ni Kang ang bigat ng paligid habang pinupulot niya ang kanyang espada. Mukha namang hindi natatalab dito ang kaninang strategy niya. Dali-dali na itong umatake na ikinabigla ni Kang Taesan. Ang knight na kalaban niya ngayon ay malayong malayo sa nakalaban niya kanina. Muntik nang mapaluhod si Kang dahil sa pag-atake ng knight. Unti-unti naman siyang nababawasan kahit nasalag niya ang atake nito. Winasiwas ng knight ang kanyang sandata na siyang nagpatalsik kay Kang. Tumama sa pader si Kang at sa sobrang lakas ay may lumabas na dugo sa kanyang bunganga. Nakaramdam ng matinding sakit si Kang mula sa kanyang likuran na para bang nadali ang kanyang spine. Pakiramdam ni Kang ay isang batikang knight na ang kalaban niya ngayon. Nanginginig ng matindi ang kamay ni Kang pero hindi ito dahil sa takot. Unang beses makalaban ni Kang ng ganitong klaseng kalaban. Kalaban na kung saan ay mukhang marami siyang matututunan. Kaya't gano'n na lang nag-aapoy ang kanyang pagnanasang matuto mula rito. Ang lahat ng galaw at aksyon sa loob ng labyrinth ay sinusuri ng system. At mula rito ay nabubuo ang mga skills. Nag-iba na rin ang aura ni Kang, punong-puno na ito ng determinasyon, at tumaas na rin ang level ng kanyang pagka-focus sa labang ito. Sa huling sagupaan nilang ito, malalaman na kung sino ang magwawagi. Alam ni Kang na hindi siya mananalo sa pataasan ng swordsmanship sa kalaban niyang ito. Pero isa siyang adventurer o tinatawag ding player sa labyrinth na ito. Hindi sasapat ang sword skill lamang para malagpasan mo ang mga pagsubok sa loob ng labyrinth. Nilabas ni Kang ang Staff of Flame. At nagsimula na siyang mag-cast ng fireball. Tinira niya ito direkta papunta sa Knight pero madali lang itong nasalag. Pero ginamit lang ito ni Kang para lituhin ang kalaban. Ngayon ay nawala na si Kang sa paningin ng Knight. Magmula naman sa likuran, biglang sumulpot si Kang at inatake ang Knight. Nang sinubukan naman ng Knight bumawi, madaling nakaiwas si Kang gamit ang skill niyang Spill. Pagkatapos niyang maiwasan ang attack na ito, gumamit naman siya ng skill na non-breathing attack. Patuloy niyang na-damage ang kalaban pero minsan ay nakakabawi din ito ng damage sa kanya. Pagkatapos na pagkatapos naman ng non-breathing attack niya, ginamit niya kaagad ang staff at nag-cast ng fireball. Tumama ito sa knight at ito'y nagdulot ng burn effect. Sa wakas, nagawa niya ring paluhurin ito pero may problema dahil malapit nang maubos ang mana ni Kang. Maliit na rin ang natitirang buhay niya. Mukhang delikado na ang sitwasyon para sa kanya pero kung aatras naman siya, masasayang ang pinagpaguran niya. Puno ng determinasyon, muling sumugod si Kang sa Knight.
Muling nagsagupa ang dalawa sa huling pagkakataon. Lumundag si Kang at mula sa taas ay aatake siya gamit ang kanyang dalawang espada. Sa kasamaang palad, lantad na lantad ang opening sa pag-atake niyang ito. Ginamit ito ng Knight upang makatama ng critical kay Kang. Lumagpas ang damage nito sa bilang ng buhay ni Kang. Pero bago pa man siya pumanaw, gumana ang skill niyang holding on, ang huling baraha ni Kang. Sinadya niya ang pagkakataong ito upang makalapit sa ulo ng Knight. Tinusok niya ang kanyang dalawang espada sa loob ng armor nito. Binuhos ni Kang ang kanyang buong lakas para tuluyang magapi ang kalabang Knight. Hanggang sa makuha niya ang tagumpay. Bago pa man tuluyang mawala ang Knight, nagpasalamat ito kay Kang para sa napakagandang laban nila. Tuluyan nang nagapi ni Kang ang servant ni Rakeratas. Napahiga naman si Kang sa sahig dahil sa sobrang pagod. Nagrereklamo din siya dahil biglang nag-iba ang kalaban niya, para bang dinaya siya ni Rakeratas. Naglabasan na ang mga notification windows. Kabilang dito ang nagsasabing nag-level up kaagad siya. Kinagulat ito ni Kang dahil parang malaki masyado ang pinigay na X P ng nakalaban niya. Napakalaki din ang dinagdag sa kanyang stats dahil sa pakikipaglaban niya sa kalaban na ito. Bigla namang naalala ni Kang kung may item drop ba ang nakalaban niya. Wala siyang nakitang drop sa paligid pero si Rakeratas mismo ang nagbigay sa kanya ng Rakeratas Ceremonial Sword. Laking gulat ni Kang at hindi siya makapaniwala na nagkaroon siya ng ganitong item. Sa buong buhay niya noon sa easy mode, hindi man lang niya ito nakita. Ang ganitong sandata ay napakataas lalo na't nasa ikalawang palapag pa lang siya. Binigyan din siya ng skill na Evidence of Struggle. Hindi naman maintindihan ni Kang kung para saan ang skill na ito, pero dahil bigay ito ng isang god, mukhang kapakipakinabang ito. May muling lumabas na notification window. Ngayon, direkta siyang inaalok ni Rakeratas na maging apostol. Pinag-iisipang mabuti ni Kang Taesan ang offer sa kanya ni Rakeratas. Ngayon niya lang narinig ang Apostle's Contract. Maski si Lita iyon ay hindi ito alam, kaya wala siyang alam na impormasyon ukol dito. Kahit hanapin, wala siyang makitang impormasyon dahil napakadirekta ng tanong sa kanya ni Rakeratas. Napagtanto naman ni Kang na kung gusto ng mga gods na lumakas ang influence nila sa mga katulad niya, kinakailangan nilang tumanggap ng mga penalties. Ibig sabihin nito ay malaki ang mawawala kay Rakeratas para lang maging apostol nito. Pero mukhang lugi ang mga gods, kasunduan pa rin ito ng isang god at isang simpleng tao lamang. Alam niya rin kung ano ang ugali ni Rakeratas base sa pinakita nitong ugali kanila sa trial niya. Mukhang hindi ito magiging positibo sa kanya, at baka sa huli, ay maging puppet lang ito panghabang buhay. Hindi na niya tinanggap ang offer. Nagpasalamat naman siya at mukhang hindi naman nagalit si Rakeratas sa kanya. Bigla namang may lumabas ulit na notification window.
Ito naman ay para sa subquest at kinakailangan niyang ubusin ang lahat ng kalaban sa ikalawa at ikatlong palapag para matapos ito. Hindi na niya balak kunin ang quest na ito pero nagmapilit si Rakiratas hanggang sa nakulitan na si Kang Taesan at tinanggap na lang ito. Natuwa naman si Rakiratas dahil dito pero mukhang may maitim itong plano. Muling bumalik si Kang Taesan sa shop. Nabigla naman ang shopkeeper dahil kakagaling lang nito kanina. Bumili si Kang ng iba't ibang uri ng potions dahil nag-iba ang plano niya nang matuklasan niyang may mga trials siyang kakaharapin. Kinakailangan niya ang mga ito dahil baka may mga bagay siyang makasagupa na hindi niya inaasahan. Napansin naman ng shopkeeper ang bagong sandata ni Kang. Alam niyang galing ito kay Rakiratas at mukhang nagustuhan niya kung paano makipaglaban si Kang Taesan. Nagulat naman si Kang dahil alam ito ng shopkeeper. Alam niya ito dahil matagal na panahon na siyang nasa loob ng labyrinth. Alam rin niya na napakarami ng pinahamak na adventurers si Rakiratas dahil sa mga kalokohan niya. Nakahinga naman ng maluwag si Kang dahil hindi niya tinanggap ang offer nito. Tinanong niya rin ang shopkeeper kung may alam ba ito sa pagiging apostol. Alam ito ng shopkeeper at nang malaman niyang tinanggihan ito ni Kang, sinabi niyang tama ang naging desisyon nito. Hindi na siya nakapagbigay pa ng ibang impormasyon dahil hindi na ito kabilang sa kontrata niya dito sa loob ng labyrinth. Nang marinig ni Kang ang katagang kontrata, napatanong ito. Pinaliwanag naman ng simple at mabilis ng shopkeeper na ito ang dahilan kung bakit hindi siya makalabas sa lugar na ito. Nagpaalam na sila sa isa't isa at nagpatuloy na si Kang sa kanyang paglalakbay sa loob ng labyrinth. Bago pa man makalayo si Kang, naalala niya na makikipag-usap pala siya kina Lee at John sa community board. Nagkausap na ang tatlo, kinamusta niya ang mga ito kung ano ang nangyari sa pagkikita nila kay Inchar. Sinabi ni Jun na nakilala niya ito pero iba ang nangyari sa kanya sa sinabi ni Kang. Dinuraan lang daw siya nito at kaagad na umalis. Tinanong naman ni Kang kung sinubukan ba nitong pigilan ang kanyang pag-atake. Gusto man ay hindi ito kayang gawin ni Jun, hindi man lang siya nakagalaw nung nangyari ito. Wala siyang nagawa at sa isang iglap ay natapos na ang lahat. Maging si Lee ay ganito rin ang sinapit sa matandang Holy Knight. Tinanong naman ni Kang kung nanatili ba sila sa tabi nito. Ginawa ito ni Jun pero pinagtulakan siya palayo ng matanda. Napagtanto naman ni Kang na parang iisa lang ang ugali ng mga N P C sa loob ng labyrinth. Ngayon, ang dalawa ay patuloy na naghuhunt ng mga big rats para mapataas ang kanilang level at stats, habang ang iba naman sa solo mode ay nahihirapan pa rin dito. Hindi naman sinabi ni Kang ang iba pang impormasyong alam niya dahil baka makagulo lang ito sa progreso ng iba. Saka na niya ito babanggitin pag nasa tamang oras na. Binigyang babala ni Kang ang dalawa tungkol sa makakalaban nilang boss na Giant Rat.
Binanggit niya ang mga skill nito at mga galaw sa dalawa. Hindi naman niya sinabi kung paano niya natalo ito dahil mas makabubuti na malaman ito ng dalawa sa sarili nila. Nagpaalam na si Kang Taesan, pero bago pa man siya tuluyang umalis ay sinabihan niya sina Lee at John na ipagsabi ang mga tinuro niya sa kanila. Ngayong nasabi na ni Kang ang mga gusto niyang sabihin kina Lee, mapagtutuunan na niya ng pansin ang subquest na binigay sa kanya ni Rakeratas. Nagpatuloy na siya sa paglalakbay sa ikalawang palapag. Gamit ang kanyang bagong sandata, hinarap niya muli ang mga goblins. Napalibutan siya ng isang grupo ng mga goblins pero hindi siya nabahala dahil magandang pagkakataon ito para masubukan ang skill na binigay sa kanya ni Rakeratas. Gumana na ang skill niyang Evidence of Struggle. Habang patuloy niyang inaatake ang mga goblins, napansin niya na nababawasan ang kanyang mental fatigue, kaya nakakapag-isip siya ng maayos. Tumataas din ang kanyang stats at meron din itong kasamang health regeneration. Mukhang magpapatuloy pa ang buffs na ito hanggang hindi siya tumitigil sa pag-atake. Ikinatutuwa ito ni Kang dahil kung mapapataas niya ang level nito, magiging isa ito sa kanyang main skills. Nagpatuloy pa siya sa pag-hunt ng mga goblins hanggang sa may matagpuan siyang isang silid. Ang silid na ito ay hindi niya nakita noon sa Easy Mode Labyrinth. Nang kanyang pasukin, may nakita siyang isang puntod. Tinatawag itong The Tomb of a Warrior.